Alam mo ba na, hi, by the way, good morning. So, ang oras ngayon ay four fifty in the morning. Kaya <laughs> ganito yung itsura ko ngayon. So, habang nag-toothbrush ako, ay biglang sumagi, dumaan sa isipan ko. Kasi based din sa mga experience ko na pag sobra kang mabait sa tao o sa mga tao, minsan naaabuso ka talaga. Pag sobra kang mabait, minsan nawawala yung respeto nila sa'yo. Kasi ang akala nila, tanga ka. Ang akala nila, dahil sobrang mabait ka na, ay pwede ka na nilang lokohin, nawawala na yung boundaries, so nawawala na yung respect. Which is, kung may boundaries kayo, lalong-lalo na sa pamilya, kailangan talaga ng boundaries. Kasi kapag wala yung boundaries, apak-apakan ka nila. 'Di ba, makikita mo sa ibang tao, 'di ba may boundaries talaga. Kaya hindi basta-basta yung tao na makikialam, hindi basta-basta na makikialam sa buhay ng isang tao, hindi basta-basta gagawa ng ikakagalit kasi may boundaries eh. Pero pag walang boundaries, kahit sa'yo, yung bagay na yun, gagamitin nila na hindi magpapaalam sa'yo. Mawawala yung communication kasi nga walang boundaries. So, walang respeto. Pag walang boundaries, mawawala talaga ang respeto. So, mawawala yung, ay, baka magalit, baka, mag, baka pag-awayan namin to, diba? Baka masira yung relasyon namin dahil lang dito. So, hindi ko pwedeng gawin. So, nawawala yung mga, mga what ifs na mga baka, baka ganito, ganito mangyari pag walang boundaries. Kaya kayo, Habang maaga pa, kailangan nyo nang i-rescue, kailangan nyo nang uh, baguhin yung setup, lalong-lalo na sa tahanan, sa kaibigan, o sino man yung mga tao na yan na nasa paligid mo. Kailangan mo nang mag-set ng boundaries. Huwag nang, huwag nang masyadong maging mabait. Huwag nang masyadong mabait kasi pag masyado kang mabait, nawawala yung respeto. Kasi pag mabait ka at sobra kang malapit sa kanila, parang ang trato na sa'yo ay walang alam. Pero yung totoo, matalino ka dahil mabait ka. Alam naman natin yon. Ang taong mabait, ang taong maawain, ay totoong matalino. Pero yung mga tao na nawawala yung boundaries nila, nawawala yung respeto nila, na basta-basta na lang gagawa ng isang bagay na hindi alam ng mga kasama, lalong-lalo na pagpamilya o kaibigan ba, sila yung mga walang, mga walang respeto. Kaya kayo, para mapangalagaan ang relasyon, pamilya ba yan o kaibigan o sino ba, katrabaho ba yan, kailangan may boundaries talaga. thirty percent, kailangan thirty percent ang boundaries. Kasi kapag may boundaries, nandoon yung takot na baka mag-away kayo, baka magalit ka. So, kailangan makipag-communicate, kailangan mapag-usapan muna ang isang bagay bago gagawin. Diba? So, nandoon pa rin yung respeto. Kaya, huwag maging mabait ng todo-todo. Maging mabait, pero huwag ibigay lahat yung bait. Maging mabait ka pa rin. one hundred percent. Pero magtira ka ng thirty percent para sa iyong sarili. Kasi kapag ibigay mo lahat, at the end of the day, hindi ka ma-take advantage. Hindi ka maging feeling na loko. Hindi ka feeling maging kawawa. So, ayun lang. Huwag ibigay lahat, lahat ng kabaitan. Dahil at the end of the day, ikaw ang mapapahamak sa sarili mong kabaitan. Okay, yan lang.